So who is Jesus Christ? Number one, Jesus is the Savior. Siya lamang ang tagapagligtas. And she shall bring forth a son, and thou shalt call his name Jesus, for he shall save his people from their sins. Dinala niya yung lahat ng ating kasalanan doon sa krus ng Kalbaryo. Kaya nga pala sa John three sixteen, For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Mamamatay ka na eh. Alam mo ba yan? Kung hindi mo nakilala ang Panginoon sa iyong buhay, mamamatay ka. At pag namatay ka, sa impyerno ka pupunta. May nagsabi po sa akin, wala daw impyerno. Pwede pong, pwede kang maniwala na walang impyerno. Pero hindi mangyayari na walang impyerno. Nag-gets niyo po ba? Pwede kang maniwala na walang langit. Pero hindi mangyayari na walang langit. Tama po? Truth versus your belief. Kailangan hindi nakadepende yung belief natin sa sarili lang natin. Amen? Dapat yung belief natin nakadepende sa truth. Amen? Nakadepende sa katotohanan. Kung hindi nakadepende ang, ang paniniwala mo sa katotohanan, mali ang iyong paniniwala. You're just believing the lie. Naniniwala ka lang sa kasinungalingan. At yung kasinungalingan na yan, yan ang magpapahamak sa iyo. Ang isang taong hindi nanampalataya sa Panginoon, pupunta siya sa impyerno. That's the truth, mga kapatid. Hello? Pero, that whosoever believe in Jesus should not perish, but have everlasting life. Kung mahal natin, mga kabataan, kung mahal niyo yung mga magulang niyo na wala pa sa Panginoon, di ba umatin kayo dito? Ipakita niyo na nagbago kayo. Amen? Ipakita niyo na hindi ka na nagmumura. Masipag ka na. Tama? Hindi ka na palasuwain. Hindi ka na suwain. Bakit? Para naman yung mga tatay niyo, yung nanay niyo na hindi kumikilala sa Panginoon, makilala nila ang Panginoon sa pamamagitan ng pagbabagong buhay sa iyo ng Panginoon. Amen? Minsan nakakalungkot, kaya ayaw maniwala ng ating mga magulang. O yung mga magulang ayaw maniwala ng ating mga anak sa atin. Alam niyo kung bakit? Kasi wala namang nagbago.
Bago. Hello? Sana baguhin tayo ng Panginoon yung pag-ibig natin sa Panginoon at pag-ibig natin doon sa mga mahal natin sa buhay. Ginagawa na natin ito. Hindi na ako magmumura. Bakit? Kasi gusto ko yung tatay ko mapunta rin siya sa langit. Gusto ko makita niya na nagbago ako dahil nakilala ko ang Panginoon at para kumilala rin siya. Amen? Ganun din sa ating lahat. Bakit tayo nagbago? Bakit tayo binago ng Panginoon? Hindi para sa ating glory. Bakit hindi na tayo umiinom? Bakit hindi na tayo naninigarilyo? Bakit hindi na tayo nakikipag-away? Hindi na sumusugal? Hindi na tayo nakikipagsabong? Tama? Bakit? Kasi we want others. Gusto natin yung iba ay manampalataya rin sa Panginoon sa pamamagitan ng pagpapatotoo natin na ang sino mang sumampalataya sa Panginoon ay may buhay na walang hanggan at may binagong buhay. Amen?